Kumusta po mga moms? Tara, samahan niyo po kami pumunta sa Deca Homes, Marilao, Bulacan. Ang biyahe po pala is one hour mahigit, pero depende pa po sa lugar ng mga madadaanan kung hindi po matraffic. Kaya po pala kami pupunta sa Deca Homes, Marilao, Bulacan dahil mamimili po kami ng mga pasalubong. Yung mga tinda po nila, hindi lang po pang pasalubong, pwede niyo rin po siyang ibenta sa mga online o kaya kung may tindahan po kayo. Marami po kayong pagpipilian doon, iba't iba pong klase ng mga pagkain ng mga paninda nila. Kung ang budget po is one thousand or five hundred lang po, marami na po kayong mabibili doon dahil mura lang po talaga ang mga paninda nila. Marami pong mga namimili doon, mga nakasasakyan pa sila kasi maramihan po talaga yung mga binibili nila. Siguro mga may mga suki na sila, yun. Kaya madamihan yung mga binibili. Pag mamimili po pala kayo doon, isearch nyo lang po sa Google Maps ang S M Hypermarket, Deca Homes, Marilao, Bulacan. Pagdating niyo po sa S M Hypermarket, Marilao, Bulacan, may makikita po kayo sa bandang kaliwa na daanan. Yung may araw po, dyan po kayo papasok. Dyan po yung tindahan nila ate. Ayan, dyan si Dada. Ayan, nagutom na siya. May pagkain pa sa bibig. Yung daanan, papunta po dyan sa tindahan nila ate is tapat lang po talaga siya ng S M Hypermarket. At ayan po ang mga paninda nila ate, iba-iba pong mga klase at ang mura pa po ng mga paninda nila. At masarap din po. At yan na po ang aming mga pinamili. Kung may budget ka po or may sarili po kayong sasakyan, sarap po talaga mamili dyan kasi mura pa. Kung nasa bahay lang po kayo at wala po kayong work, pwede nyo po yung gawing extra income. Thank you for watching!